Malalaki na. Kaya kailangan na po talaga natin isang masayang araw po. Itong ating mga dumalagang QB Crossberg na galing po sa Candelaria, Quezon. Ayan po, sila ang ating tigalinis ngayon, patawid-tawid dito sa loob ng rabbitry. So yan, dito naman po mapapapunta para mawala rin ang damong ito, para po malinis ang ating daanan papunta kay Miss K. Kay? Kay? Ha? Miss Kamot? Ito naman po si Kay. Malapit na po ang October, kaya malapit na po siyang mabreed. I-breed po natin siya ng October. Ang ganda ng balat mo ngayon, ha? Hindi ka balot ng putik. Ayan po si Kay. Ready for breeding po ng October. Nalinis-linisan niya na po itong kanyang area. So maluwag na ang kanilang paghahabulan ni Bobby, ay ni Thirdy, pagdating po ng October na itatawid na natin si Third dito. So yan po si Kay. At ito naman pong ating mga dumalaga ay maglilimang buwan na po ng early October din. So hindi na po magtatagal itong ating dalawang dumalaga dito ay pwede na rin nating magamit. Paabutin ko po ng 8 months. Kaya January ko na po sila i-breed. So plus 2 po ulit tayo sa ating mga breeder pagdating ng January. Kaya po kailangan ko nang ihanda yung lugar ng ating dating large breeding pen para po doon ko pagagalain muna ang ating mga magiging bagong breeder. Doon po sa ating mga lechonin, meron na rin ako napiling 3 piraso doon. Halos kaidaran po ng mga ito yon, mga Mayborn din po yun eh. Kaya next year po, pwede tayong mag-establish ng bagong flock doon. At siya pong magiging pamalit natin sa ating mga matandang inahin. Okay, sama ka sa bagong flock.
Ikaw ang magiging leader? Hmm? Hmm? So, yan po ang ating mga plano sa ating mga gagawing breeder. At silip po muna tayo dito sa ating consolidated pen. At dito naman nga po tayo sa ating consolidated pen. Yan po ang ating mga ilan sa mga biik na kapon at naturukan na rin po ng Respisure. Yan, tuloy po ang aming paglilinis, yung mga sanga-sanga. Yan, pinupulot na po ni Jonel para meron tayong panggatong. So 21 lang po ang ating inahin dito sa ating consolidated pen. Gawa nga po ng yung masyadong matapang noon ay atin nang ikinal out. Yan po. Yan pa isa. Lapit na pong mga magsunod-sunod ang pag-anak. <clears throat> So 6 na po ang ating umanak dito sa ating consolidated pen. Ito po ang ating mga matatandang inahin. Yan po, sipag naman magpadede. At ito nga pong mga sanga-sanga ay tuluyan na nating lilinisin para walang delikadong makadisgrasya dito sa ating mga alaga at sa amin din po na naglalakad dito sa loob ng pen. Yun pong mga matitirang tuod kamukha niyan, aasarulin po namin ng manually para matanggal po yung mga stumps at hindi po delikadong makatisod. Ayan. Yung iba po ay namamahinga naman dito. Wala pa po tayong bagong anak, pero marami po ang naka-line up na ready nang maglabas ng kanilang mga biik. Yan po. Hindi naman nila pinapatay pa yung ating mga madre de agua. Ginagawa pong paliguan yung area. Maganda po yan. Mabababad ng husto sa tubig ang ating mga madre de agua. Lalakas po ang kanilang pagdadahon.
Na kayo mahiya, di ko naman kayo guguluhin. Yan. Dito po sa may bakod. Yan po, meron pa tayong ibang mga biik dito. Yan. Kasama po ang mga ito dun sa ating mga nagawa last week. So, kumpleto na po ang mga ito na kapon at turukan po ng ivermectin. <clears throat> Ang isa pa po natin gagawin naman this week ay yung malalaki ng biik dun po sa ating second breeding pen ay atin nang tuturukan ng hog cholera sabay po ng kanilang weaning. Magsosobra po ang isang bote ng hog cholera sa mga malalaki na, kaya yung mga may ibang pattern na biik dun po sa kabilang pen ay akin ring tuturukan para hindi po sayang ang ating hog cholera vaccine. Yan po, maliliksi na silang nagtatakbuhan. At yan ang ating update sa ating consolidated pen. Ito po ang mga nakaschedule nating awatin na. Mga June born po halos ang mga ito. Yan. 35 heads po ang mga biik na ito. Kaya sobra po yung ating bakuna. Kaya ang balak po namin ay mag-advance ng bakuna sa ilan sa ating mga biik dito sa kabilang kulungan. Ang babakunahan po namin dito ay yung mga hindi itim. Yun pong ating mga batik, yung mga brown, yung pang may stripe. So pipili po kami doon ng another 15 heads para po mabakunahan na sila kasabay ng mga ating pang-awat na ito para po hindi masayang yung ating 50 dose na hog cholera vaccine.
Ayan po, yung mga ganyang magiging kulay sa kabila. Yung brown, yung batik, wala pong may guhit dito. So, yun po ang aming mga pipiliin dyan para madali pong tandaan. Diyan naman po sa kabila ay dalawang inahin na lang ang ating hinihintay na umanak. Pag naalis po ang mga biik na ito rito, ay sasabugan namin muli ng apog at asin ang areang ito. At yung mga inahin ay itatawid po muna natin gamit po ang pintuang yon papunta sa kabilang kulungan. Iwanan natin may sabog ito ng mga 3 araw. Pagkatapos po ay pabubuksan ko yung pintuan para both sides po ay magamit nila. So bubuksan po natin ang pintuan na yan, both sides ay magagamit. Yan po, malalaki na, kaya kailangan na po talaga nating awatin. Actually, yung mga yan naman po, halos naawat na sa kanilang mga ina. Dahil natanggi na pong magpadede naman ang ibang inahin. Pero dahil nga po nasanay silang palipat-lipat ang dinededehan, yung iba pong inahin ang kanilang sinususuhan pa rin. Kaya ayan po si Pula, namayat, gawa po ng mabait magpadede. Basta po nilapitan siya, nahiga at nagpapadede. Kaya po, numipis ang katawan ni Pula at si Batik po. Ando naman sa kabilang side si Batik. Pakita ko po na medyo mas malapit para makita nyo. Numipis din po ang katawan. Kasi po dati, hindi naman nanipis ng ganyang kapayat ang aking mga inahin. Yan, ganyan po kay Puti. O kuminsan nga po, ganyan pang sa katawan ni Tanso. Natapos na po magpadede, ganyan pa rin ang katawan. Yan po si Puti. Ito po si Batik. At yan po yung kanilang pakainan. Malinis na malinis na. Sinanay na po namin na hindi purong starter ang pinakakain. Yun pong sapal ng soya, may halong maraming starter lang po kaysa sa regular na halo namin. Kaya special na halo po yung bigay sa mga ito. At sa isang sangkapan po ay nagdadagdag tayo ng 500 ml nung ating ginawang probiotic. So yung mga inahin po, hindi pa kami nakakapagbigay. Gawa ng sa tansya ko nga po ay kakapusin ng 1 week na gamit yung 30 liters na nagawa natin kung isasama pa yung sa mga inahin. Kaya puro yung mga biik lang po muna ang ating binibigyan. So yan naman po ang ating update sa ating mga alaga dito sa second breeding pen. Ito po ang ating mga iwawalay na 35 heads. Kaya pagkaturok ng mga ito, hindi na po sila babalik sa mga nanay nila. Doon na ang punta sa huli nating weaning growing pen. Ito naman pong grupong ito, ito nga yung sinasabi ko sa inyo na may mga markings. So ibabalik natin sila dito sa kanilang mga nanay pa rin, sa inahin, dito sa ating extension ng second breeding pen. So yan po ang ating gagawin ngayong umaga. Babakunahan natin ng hog cholera vaccine ang mga biik na ito. At ito pong malalaki na, diretso walay na. Total, ang mga ito po ay sanay ng kumain ng sapal na may dagdag ng feeds. So ito po ang ating mga bagong iwinalay. May ilan pong naiyak, natawag sa kanilang mga inahin. Yung pong mga naririnig yung naiyak ay dito naman sa kabila. Natawag din sa mga inahin, nahingi po ng dede. Kaya po nagbibigay na kami ng 3 kilong starter kada bigay. 3 beses ang araw, so 9 kilos po ng starter tayo dito sa ating mga pinakabatang biik. Ito naman mga naiwalay na po natin. Hindi na po kumakain ng purong starter ang mga ito. Next time po, papasok ako dito. Wala po akong footwear para sa mga ito, kaya hindi muna ako makakapasok. So 35 po ang ating iwinalay dito. Yan pong mga nasa tawid ng mesh wire na yan ay 45 heads naman. Yan po yung ating next in line. Yan po ang kanilang free range area. At dito naman po sa may unahan, ang kanilang silungan at pakainan. So 45 heads po yan.
Na atin pong pang October, November. Ito naman pong malalaki na natin, 43 heads po ito. May nakiusap pong isang kaibigan na magbe-birthday ang anak niya. Kumuha po siya ng dalawang 30 kilos. Kaya po nabawasan natin ng dalawa kahapon ang mga ito. So from 45, 43 heads na lang po ito. Ito naman po ang ating mga September, October na mga pinalalaking panlitsyon. At may tatlo po tayo dito na gagawing dumalaga. So 40 po ang ating available pa na panglitsyon dito po sa ating mas mga nakakaedad na. So yan po ang ating naging ganap ng dalawang araw dito sa 4A Animal Farm. Nakapagbakuna na po tayo at naiwalay na po yung mga malalaki doon sa ating second breeding pen. Hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.